Okay, good morning. Loaded tayo ngayong umaga ng Sabado. Ayan. So ito, ang problem ng Mirage na to ay pinalitan ng bagong brake pad. Umiingay, umuugong. Akala wheel bearing yung pala. Laglag ang brake pads. Yan. Wala sa pwesto. So pag magkakabit po tayo, double check po natin maigi yung lock, no? Dapat hindi mangyayari yan. So kaya maugong, ito pong brake pad, sumasayad na siya dito sa pinaka rotor. Ayan, kinayod na. Ayan. So dito rin ako naipit sa ganitong model. <laughs> Mirage. Iniikot ko eh, biglang kumalang yung daliri ko. Accident, accident. Pinapakinggan ko yung wheel bearing. Pero hindi itong Mirage na to. Sa ibang Mirage yun. So ayan, brake pads bago. Ang problema, ubos agad. Ayan. Kasi, yun nga, sumasayad lang siya ng sumasayad. Hindi na siya tumitigil sa pagsayad. Problem nito, may posibleng mag-warp yung inyong rotor disc. Bakit? Kasi iinit yan ng iinit para kayo nakapreno all the time. Pwede rin magka-problema tayo dyan sa transmission pag napuwersa kasi nga, kapit na yung preno, itinatakbo pa rin natin itinatakbo. Which is hindi naman alam ni ma'am yun kasi nga, kala niya may natunog lang na bakal sa bakal. Ito po yun. Ayan. Kaya kung makita niyo yung sayad, nandito lang sa baba kasi bumagsak na. Dapat hanggang taas yung sayad niya. Pakita ko sa inyo sa kabilang side. Excuse lang, papi. Ayan, kung makita nyo, sagad yung kain niya hanggang ibabaw. Ganyan yung tamang posisyon, mga kaibigan. Dapat nakasentro dito sa caliper. Yung sa kabila, nandito na. No, nandyan na siya, tapos nakadikit na rito sa rotor disc. Ayan, ingat lang. Pag naglalagay tayo nito, make sure lang natin na tama yung position. Kasi minsan pag nagpapalit, yung mga bakal, yung mga shim, hindi na ipupwesto na maayos, kaya umiingay. Yung mga caliper bolts, hindi na higpitan na maayos, kaya lumuluwag, no? Kumakalas. Double check po, lalo yung mga nagdi-DIY. Siyempre, gusto natin makatipid, kaya lang gusto rin natin safe tayo. Ayan, ito, kaya nyong galawin. Diba? Kaya ng kamay. Pero yung kabila, ito yung kapit. Ayan, no? Hindi mo siya mapihit. Hindi yan nahihirapan ng makina, mga kaibigan. Pati transmission, automatic pa naman to. Nung mga nakaraang taon, nung ako'y nagba-buy and sell pa, meron akong Toyota Town Ace na automatic. Yung nakabili, hindi niya na iangat yung handbrake. Ah, hindi niya na ibaba yung handbrake. Tumakbo siya simula Cavite hanggang Laguna nang nakakapit yung handbrake. Although sa likod naman yun, yung parking brake na yun. Ang ending, namamatay yung makina, tapos i-start, para nag-overheat ba? Pero hindi siya sa engine, sa transmission siya nag-overheat, kaya namamatay-matay.
So yun na nadali, nag-overheat yung transmission. Yung engine okay, pero yung transmission nag-overheat. Yun yung nangyari. So ganito ang pwedeng mangyari din. Pagkapit ang preno, siyempre pupwersahin mo yung brake, yung accelerator pedal para tumuli ng takbo. Hindi mo alam, may problem ka pala sa brake. So madali lang po malaman pag kayo may mga problem na ganyan, kapit ang preno. I-neutral nyo lang, mapa manual, mapa automatic. Kailangan kaya nyo iusod yung kotse, no? Nang tulak lang. Kahit magpatulong kayo sa iba kung medyo mahina kayo magtulak. <clears throat> Pero yun nga, ang maayos na sasakyan, pag yung preno niya hindi kapit, kaya mong paggalawin sa pwesto yan. Kasi nga freewheeling pa siya eh. Wag lang naka-handbrake ha. <laughs> Ayan, tingnan nyo, hindi ko maikot oh. Namumula na yung kamay kakapihit. Hindi pa rin. Okay? Ayun lang po. Ingat din sa mga nagdi-DIY. Sharing is caring. Bye-bye.